Ang taktikal na hamon ni Tyson Fury sa Riyadh. Nitong ika-17 ng Pebrero sa Riyadh, Saudi Arabia, tinutok ni Gareth A. Davies ang WBC heavyweight champion na si Tyson Fury na gamitin ang mauling style na ginamit niya laban kay Deontay Wilder sa kanilang pangalawang at pangatlong laban kapag haharapin niya ang IBF, WBA, WBO champ na si Oleksandr Usyk para sa undisputed championship.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Kinikilala ni Davies na hindi madaling gayahin ang estratehiyang ito laban kay Usyk dahil sa kanyang kakayahan sa paggalaw at hindi pagsang-ayon na manatili sa isang lugar. Samantalang hindi pabor sa kasalukuyang estilo ni Fury si John Fury, ang ama ni Tyson, iniuulat ni Davies na inaasahan niya ang isang matalo ang laban na puno ng diskusyon. Kahit may kakaibang galing ni Usyk sa teknikal na aspeto, iniuudyok ni Davies ang mas agresibong pamamaraan, na nag-aalok ng payo mula kay Lennox Lewis na sapantahin at talunin siya.
Ngunit, ang pagdepende ni Fury sa mauling strategy ay nagbibigay daan sa ilang tanong, at ipinapakita ni Davies ang kahalagahan ng kakayahan sa pag-a-adapt laban sa masilayan si Usyk at iba pang mataas na bigatang manlalaro. Ayon kay Davies, maaaring depende sa kakayahan ni Fury na malusutan ang mga anggulo ng kaliwang kamay at mga counterattack ni Usyk ang resulta ng laban.
Basta wag niyo pong kalilimutan. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.